Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay November fourteen, twenty twenty-four at sa oras na eight thirty-five ng umaga. Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Dito sa may uh, West Avenue. Malapit lang tayo sa kanto ng uh, EDSA. Yung padiretso niyan, ayan ang uh, North Avenue. At uh, unang nadaanan itong uh, kotseng pula na kanina pa ay wala pa yung may-ari. Ang uh, activities ngayong araw ay papasadahan yung uh, mga Mabuhay Lane. At uh, itong uh, West Avenue, ito yung Mabuhay Lane one. Ilang beses na rin na pasadahan itong uh, West Avenue magmula dyan sa EDSA. So, maayos na itong uh, bangketa. Ang ganda tignan pagka uh, maayos katulad nito. Maganda yung resulta ng uh, non-stop uh, clearing operation at uh, na-aware sila at uh, malaking tulong din yung uh, social media at uh, na-aware yung mga hindi pa nakakaalam. Binabakbak pala yung mga bricks dito. Nasa kanto na tayo ng Del Monte sa kanitong uh, West Avenue. Didiretso ang team. O ayan oh, binabakbak oh. Nabanggit ko noon dito sa may part ng uh, Quezon City, maski mostly yung uh, sasakyan dyan sa may kalsada, dahil ang sidewalk nasa loob. Pinakita ko sa inyo na binabakbak yan. So ito yung mahahatak. So ito, nasa loob yung sidewalk. O, tawid tayo sa kabila ha. Kaya maski medyo lumabas yung kailangan hulihan dito sa may bangketa na yan, ay ito.
Oh. Ito yung tagos ng hinahatak. Ito na yung pinaka-sidewalk dito. Marami dito sa Quezon City na nasa loob yung uh, sidewalk. Magmula doon sa hinatak na naharangan yung sidewalk dyan sa loob. Tawid lang tayo dito sa kabila. So ito yon, talaga nakapark dito sa gitna ng kalsada. Tatlo ito. Kanina pa ang team dito, magmula doon sa hinatak kayo dyan sa may sidewalk. Hindi pa nila inayos. Ngayon naglabasan na yung mga may-ari. Saka ito. Ito, naangkla na ito eh. Baka mahatak din ito. Dahil wala pala yung driver. Andito yung mga kasama sa trabaho. Nahatak lahat yung tatlo. Ang oras ngayon ay nine thirty ng umaga. Okay, tara. Uh, nandito na tayo ngayon sa may kanto ng uh, West Avenue sa kanitong uh, Quezon Avenue. So mag-U-turn. Nakapag-U-turn na tayo. From uh, West Avenue, kumanan dito sa Timog. Nandito na tayo sa Circle. At uh, kakanan tayo dito sa Tomas Morato. Nasa kanto tayo ng Tomas Morato sa kanitong uh, Scout Fernandez at uh, mahahatak ito dahil kantong-kanto. Marami palang uh, obstruction itong sasakyan na ito. Nasa tapat pa siya ng uh, yellow box, kanto, tapos naharangan niya pa itong uh, pedestrian na uh, crossing. Nabanggit ko kayo na, di ba, maski umusli yan, okay lang. Oh, bibigyan ko kayo ng sample. Yung mga hindi pa nakakaalam, ha, di ba? Dati natitikitan na yan. Oh, ito yun, yung uh, bike lane, saka yung sidewalk. Bike lane, sidewalk. Clear.
Nasa Tomas Morato pa rin tayo. May naatak na sila dito. Ito yung mga nauna. Ito namang isasampa sa tow truck. Ito yung sinasabi ko sa inyo, pagka naharangan itong bike lane dito sa loob. O yun. Dito yun naha, dito yun nakuha. Naharangan yung uh, bike lane. Dalawa. Naalala nyo ito? Yung nakaraan eh, may nahatak dito. Nilagyan pa ng paskel na no parking dyan sa windshield. Okay, tara. Sa oras na ten thirty-five ng umaga, nandito na tayo sa may uh, E. Rodriguez. May nakumpiska ng scope dito sa may, uh, ano ito? Talipapa yata ito. Ayan na yung Skyway. Nag-cross na tayo sa Araneta Avenue. At uh, nandito pa rin tayo sa may uh, E. Rodriguez. Maayos na dito at uh, walang natikitan. Maayos na sa part na ito eh, oh. Oh, di ba? Dati, mga nakalabas ang mga puwitan yan dyan. Oh, katulad nito, oh, nakaayos na. Ah, dito tayo papasok sa may, ano ito, Matimias. Barangay Don Manuel. Matimias to eh. At uh, ito ay sakop ng or kasama sa Mabuhay Lane. Oh, ang ganda ng pagpaparada ng motor, oh. Yun nga lang, may mahahatak dito. Ayan. Oh, tingnan nyo. Ito yung mga motor doon sa unahan lang ng uh, hinahatak kanina. Nag-effort na talaga silang sampa dito. Huwag lang mahaharangan yung sidewalk.
After ng uh, Matimyas, kumanan dito sa... Sandali, ano nga ba ito? Nalimutan ko na. Blumentritt! May nahatak na agad doon. Ang oras ngayon ay eleven ten ng umaga. Bali sa kabila, may hinahatak.
Mahala, mahala. Ilang tubig.
Okay, tawid tayo sa kabila. Doon tayo galing sa kabila. At nag-cross lang tayo dito sa España Boulevard. At uh, dito pa rin tayo sa Blumentritt. Tumagos lang. Mayroong uh, tinitikitan dito dahil nakapark mismo sa kalsada. Hello? Dalawa pala ito. Ilang beses na natin napasadahan to eh. Maayos na, oh. Wala na yung mga vendors dito. Tsaka wala na nakapark ng mga motorsiklo. Walang mga driver or may-ari. Back to base tayo.